Mga bay, real talk muna tayo. Dahil noon, palagi tayong magkasama, lalo na sa trabaho, at magkasundo sa anumang bagay, magkaibigan o tropa, kung turingin natin ang bawat isa. Pareho nating hindi gusto kung ano ang pamamalakad ng ating mga amo, lalo na sa ating mga trabaho mga bay, o sa ating mga nagtatrabaho. Isa ka rin sa mga taong pumapalag pag hindi maganda ang mga duties na ginagawa nila para sa atin mga bay. Dahil para sa'yo o para sa ating lahat, wala silang pakialam sa atin. Basta't gusto nila, magtrabaho lang tayo kahit minsan lampas na ang oras mo mga bay. Para sa ating mga tanghalian o hapunan. Kung iisipin nga, magkasangga tayo sa lahat ng bagay. Pero bakit mga bay, nung nag-apply ka sa mataas na posisyon at nakuha mo ito mga bay, at na-promote ka, bakit parang lahat ay nag-iba o nagbago mga bay? At parang hindi mo na kami kilala, at parang hindi na rin ikaw yung kakilala namin, at parang hindi ka nanggaling sa kung ano kami ngayon. Kung dati galit ka sa pamamahala nila o sa mga binibigay nilang trabaho sa atin, pero bakit nung andyan ka na ay nahawa ka na nila? At kung ano yung ayaw mo noon para sa atin, ay yun din ang ginagawa mo ngayon sa amin mga bay. Nung ikaw ay nagkaposisyon na, akala namin mga bay, pumasok ka dyan para ayusin mo kung ano ang ayaw mo noon. Nakakatakot pala mga bay ang magkaroon ng posisyon dahil kaya ka nitong baguhin ang pagkatao mo simula pa nung bata ka. Yun lang mga bay. Peace out.